Dali mo siya sa tabi. Good. Ops. Op. Distansya ng pagpatama, yun ang kunin mo. Yun ang wala sa atin nung first match. Good. Depensa. Yan. Set up. Nice. Lagi kang mag-step back. Good. Yan. Nice. O, yan na. Pumunta mismo, binigay niya sarili niya. O. Pag binigay niya na, yun na yun.
Huwag ka pupunta sa gilid. Tapos pupunta ka sa gilid.
Nice. Atras, ikot ka. Good. Sige, dali mo siya sa tabi. Good. Ops, op.
Huwag ka umiikot ganun.
Okay pa? Binigay niya na. Sa'yo na yan. Atras, layo. Kuha ka ng hangin. Atras ka muna. Huwag ka manggigil. Good. Okay, takbo. Takbo ka muna. Oh, ayan na. Ikot. Good. Yung distansya mo, yung distansya mo. Good. Ikot. Sit up muna, sit up. Huwag mo nang bitawan yun. Sayang yung ano doon. Good, sit up. Taas glove. Good. Sit up ulit. Sit up ulit. Ikot. Pause, ikot. Yun na, yun na yun. Good. Isa pa. Sit up muna. Sit up muna. Unat mo, unat mo yung kamay mo. Sit up. Good. Yan. Isa pa. Nice. Time? Okay, rest, rest.
Ako na.
Ha?
Eh, di.
Okay. Yung second match.
Ako.
Dali ka dito. Relax ka lang. Talikod ka.
Ano nga?
Ha?
Sipon ko?
Sipon. Oh. Ito na, ito na. Sige. Kunin mo yung distansya. Ha? Dito, relax ka dito.
Kaya?
Distansya. Kunin mo yung distansya ng bitaw. Kapag hindi siya nag-react, pag binigay niya yung sarili niya, dumipinsa, paulanan mo na. Ha?
Opo.
Pero set up mo yung overhand mo. Sayang yun eh.
Opo.
Ha? Good. Maganda yung second match natin. Distansya lang. Ha? Distansya. Okay. Hinga.
Maganda yun pagka binigay niyo yung sarili niya, pina-corner niya sa'yo, yun na yun. Bigyan mo na ng maganda.
Apo.
Okay. Good. Maganda na yung unang first round. Depensa, Diyos. Depensa. Set up lang muna. Good. Nice. Ikot. Nice. Oh, yun. Ikot. Ops. Wag, wag, wag. Up, up.
Wrestling.
Tatlo, tatlo.
Nice. Good. Tingnan mo, ha. Oh, bumagal ka, umikot ka. Ikot. Huwag ka ganon. Ikot, distansya ka. Huwag ganon. Hindi yun. Good. Sige, one, two. Ikot agad. Ikot. Taas, up. Good. Ikot agad. Taas ang kamay pagka umatras, Diyos. Okay. 1 minute. Good. Depensa, Diyos. Pag umatras, depensa ka. Taas mo kamay mo. Good. Sit up. Sit up. Ikot. Bigay agad. Nice. Slip. Oh, good. Taas kamay. Alis ka dyan. Walang pagod-pagod. Alis ka dyan. Nice. Sit up ng jab. Alis. Gitna. Oh. Abangan mo, yun na yung power niya. Sige. Slip lang yon. Atras. Good, atras. Taas kamay. Good. Tapos na? Nice, nice, nice. Good. Okay, good, good.